So ayan na po, uh, hinatid na po natin sa huling hantungan ng ating uh, kapatid sa pananampalatayang Islam na si Ka Freddie Farid Aguilar. Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. InsyaAllah pagbutihin ni Allah subhanahu wa ta'ala sa kanya. Tanggapin ni Allah subhanahu wa ta'ala sa kanya ang kanyang pagbabalik loob. Allahumma amin, Allahumma amin. Barakallahu fiik, jazakumullahu khairan sa mga umattend at sa mga pamilya na sumama sa Muslim rites, itong burial na pamamaraan. So siya po ay isang legendary nang siya ay kilala sa Christian na isang manganganta. Ngayon po, siya po ay Muslim. Ganyan po ang pamamaraan ng paglibing sa Islam. Pinapaliguan, pinapabanguhan, at pagdadasalan siya na hihingiin na patawarin ang kanyang kasalanan, papasukin siya sa paraiso, at ngayon ay inilagay siya sa huling hantungan na walang makakasama maliban ang kanyang mabuting gawa at masamang gawa. So yun po ang titimbangin sa atin, hindi ang ating posisyon, kayamanan, at isa rin ang tanda ito sa atin na mag-reflect-reflect tayo mga buhay na tayo ay susunodin. Siya lang ay nauna sa atin. Barakallahu fiik, jazakumullahu khairan. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.